Nay. Sige, Utoy, laglag mo lang, Utoy. Buwig-buwig pala dyan na yan, oh. Sige, Utoy, kahit malaglag na din eh.
Baka malaglagan kayo.
Hindi, ayos lang, Utoy.
Sige, ayos lang.
Magaang lang naman yan.
Wag lang ang niyog ang ilalaglag mo sa amin at basag ang ulo.
Ang laki ng dalag eh. Yan, Utoy. Ah. Yan, Totoy.
Tatay, medyo ihuyok mo nga konti ito. Para abot ko ito.
Oo, ari. Oo.
Yan. O, tama, abot ko nga.
Oh, dali. Oo.
Aray ko natin, ikakuan baga naman ang halaman, aray.
<laughs> Oh. Ayan.
Ay,
<laughs> Sakto. Ayos lang, Utoy.
andini na nga!
Sige.
Tinamaan na nga.
Walang problema, Utoy. Pa-practice. Kaya mo, magaang lang naman yan. Nanay yun.
Wag lang, niyog.
Huwag lang niyog. Wala ay pala na yan. Naiwan mo na. Oh. Yan. Sige, Utoy. Patak mo lang, Utoy. Oo, walang problema.
Oo. Di naman masakit eh.
Walang problema, Utoy. Gawa ng... Nay, nay.
Teka lang. Wala na ta? Ayun, nagkabog ulit. Hindi pa ako nag-aalmusal eh.
Dami ka na.
Mm.
Oh.
Yung tagapitas mo, kain-kain.
Yeah, eh. Kung may kukain ka diyan. Tuy. Tanggalin mo natin sa dahon.
Na, ari, ari, ari.
Yun. Nanlaglag na. Sige, Utoy. Laglag mo lang dito.
Tatay, pa nga ako nung ano. Pagkata ko ilalim.
Nabuhay kaya yung lychee. Nagtanim din ako lychee dun sa kabila. <clears throat> Lychee. Lychee. Yan na. Mga kainsan, si nanay po. Adi yan na.
Sakto Kuya Miko, ako sanang aakyat. Sabi ko sakto. Kaya nagchat ako ito ah. Hindi ko na kaya akyatin yan eh. At takot ako. Kaya ko, kaya lang eh. Baka malaglag ako. Mabigat ang katawan ko. Oo, sa manggusan ayos lang, masanga.
Eric ko po.
Ang kayang guman.
Tagakain pala ako, hindi taga-puti.
Ngayon, si nanay na po. Nanay, yung rambutan.
Yan, ay, marami, marami na hinog.
May puro hinog na oh.
Nanay, ako'y tagakain, hindi taga-puti.
Ba, marami pa rin lansuni, eh, kanay.
Ambutan. Ambutan, nanay.
Nalalaglag ako, pagkadami laglag na rambutan ha, ano?
Na ano, laglog.
Laglag po't mahangin doon ay.
Pagkadami laglag kanina.
Sayang, ano, pero ayos pa rin yun. Pandi. Marami na palang hinog, ano, ito masarap pa ito ay ano.
Tuklapin.
Tuklapin.
Lang sila ay masakit.
Oh, nay.
Dahil ang gusto daw ng doktor ay ano.
Nanay, oh. Kami ko, ayos na.
Ayos na.
Sige, utoy.
Hey. Yung hangin eh.
Ako'y malingas pa ganyan eh. Ay, pero dati hanggang duloy-duloy ko yan.
Ay, malutong ganito, ari.
Oo, ako'y takot utoy. Hindi kagaya dati.
Ay, payat naman utoy ang kuya mo dati ah.
Pero dati utoy, ang mga orchids na yung ganyang mga walang sanga, yari sa akin, pati niyog.
Oo.
Saglit lang sa akin yan.
Adyo mo.
Ay, oo ah.
Nung unang panahon.
Nung una, nung kami bago-bago pala ang mag-asawa ni Miss ay.
Nung sexy ka pa, ano?
Ha?
Oo nga.
Nung sexy pa.
Payat.
Sexy pa ako. Aray ko.
Ganyan sa iyong katawan ko utoy.
Oo.
Ay, yari sa akin yan. Ako po, kahit yan ay ilang ano yan. Gano'ng katayog yan. Yung.
Paano okay? May malayo. Ayun oh.
Ah.
Hmm.
Suotin ko, sayang. Be,
Tatay, ano yan? Yun, yung parang ano.
are.
Yan.
Ah, laruan namin ito ng bata. Naputok yan. Apakan mo.
Ano yan? Ano nga yan?
Paputok.
Ang paputok. Anong laman?
Wala.
Aray ko.
Laruan namin ng bata yan. Ay, wala kayong ganyan na, ano.
Anong laman nito? Ah, ganun.
Para siyang ano, yan.
Parang bulak.
Oo. Ano siya, yung po.
Ano bang tawag din eh?
Eh, paputok ng, ewan ko.
<laughs>
Yung si nanay. Apaka, are pala ang kuha ng dauti bukas nanay, pakadami oh. Yan, are mga kaisan. Kay Kuya Miko utoy, are.
Ito, ayun.
Pasalubong mo sa iyong mag-iina.
Eh, yan.
Kaya hatid muna na kita nanay pa uwi.
Oo.
So, ano tama na kuya?
Parang hilawin nga eh.
Kami man ito.
Mm.
Oo nga po. Ay, lang, anak. Putin.
Yan, pwede na yan. Nalapak na nga nanay. Tiyan mo. Ang lakas ng hangin kagabi. <coughs> Kaya ang daming laglag. Ayun oh. Tama na niya. Ayun oh. Mga nalalaglag na ayun oh. Ito oh. Ayun, nalalaglag po ito oh. Kagabi, sayang eh. Mm. Susubukan ko umakyat na din eh. Yan.
Layo naman.
Suot, suot.
Aba.
Sa kabila, sa kabila. Mm. Yan. Hop. Yan.
Di ba ito na, ano?
Ay, para pala itong gapok nanay, hindi ba? Oh, iya. Kapit ka maigi.
Pag ako nagkabog din eh, sinasabi ko sa iyo.
Ge.
Nasaan? Wala naman.
<laughs> Sa dulo.
Ah, ayoko. Di nila ako sa malapit.
Aba, ay Diyos ko po. Ay, hindi ka makakapanguha diyan.
Ayoko. Hindi ko kaya.
Diyan, sa pangalawang sanga, diyan.
Din eh.
Tapos bibigyan kita ng panungkit. Sige. Akyat.
Pag ako'y nagkabog,
Hala. Tapos, susungkitin mo.
wala naman ako nakikita. Hinog.
Ay, ano ka pala.
Wala.
Ayan, din oh. Eh, 1, 2.
Ah, saan?
Ay, hindi pala pansin ano. Ay, pansin ko eh, oh. Yan.
Ay, wala akong nakikita. Puro green. Puro green, pero.
<laughs> Ayan. Ari pala mamumuti kong aray. Oh, kapit. Iga po. Kapit, kapit.
May...
Baka ikay mabalian. Sige, sige. Talon. Yun.
Ayun! Nakita na ako.
Ay, yun yung puti mo.
<laughs> Ayoko, akakatakot ay.
Aba, ay isang sama pala.
Ayoko. Sabi ko pang linisin sa bahay.
<laughs> Sumama po sa akin at mamumuti daw po. Nasa isip naman po pagdating din ng mga linisin sa bahay, lilinis daw po siya. Ayan, biro rin kasama ko. Ari nanay ang meron, hoy. Dali ka. Yun, ang susungkitin mo. Yun.
Nasaan?
Pagkadami sa taas, ayun. Oh. Kukuhanin ko yung panungkit. <laughs> Papasungkit ko sa iyo ay.
<laughs> Sabi, ah, tinitingnan mo ako ah.
Kusa.
Okay, bababa na ako.
Kusang bumitaw.
Ay, inay, ay, are, oh, dali ka.
Aray.
Ayun, dalawa.
Ayun, nakita ko.
Kita mo baga?
Oo, tatlo. Apat.
Ba? Tamo ka nga naman. Suswertihin ka. Kaya baga? Ayan.
Yun. Isa.
Kailangan ay mapashoot mo. Para hindi malanig. Sige. Dahan-dahan laang. Okay. Tayo tayo. Simpo. Naghahangin. May bagyo kaya? Ay manlalaglag ang mga prutas ay. At baka tayo mano oh. Kalasing may bagyo ay.
Wala ah. Mag-aani si tatay bukas ah. <laughs> Huwag kang nananalangin ng bagyo.
Siya nga. Bukas po yung mag-aani naman kami. Sana po ay walang dumayo sa bahay. Baka maburo ay.
Sense, naburo na na.
<laughs> Parang nainom ay ano. Pag may apat na tagay po ay ayaw ko na. Bukas na po uli. <laughs> Sasabihin ng mga makakainom ko po ay ba pagkakadaya mo. Ayun lang ang kaya ko ay. Kaya nga sabi drink moderately ay. Ayun lang ang kaya, apat na tagay. Yan. Nay. <clears throat>
Ay, puso mo. May pumatak sa mata ko.
Ano, nasan? Ay, pwede mo na rin panghanda nanay. Ah, oh.
Tatay, yung mga aso.
Oo nga, nalilibang. Ay, may paggupit ka nga pala, ano? Ano? Ah, si Milky. Ha, nasaan na? Nasaan na si Milky? Ha? Aliko, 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 aliko.
Oh, bakit? Ay, nako naman si Panda.
Ah? Yan. Yan, yan. Yan, dalawa pa yan, nanay. Dalawa pa. Ah, tatlo pa pala yan. Yan, sa baba.
Hindi, ayaw.
Hindi ikaw, hilaw ka pa.
Pwede na yan na yun. Pandalawang araw.
Ito, masarap ba?
Oo. Ay, sige, wag na muna.
Huwag na muna.
Yan. Yan, ayaw na pati. Alam mo.
Parang kaya ko itong pitasin. Mababa naman.
Ah, sige. Tagusi. Ah, malayo. Ay, ayos na rin.
Ayos na, are.
Ayun, para po
May maipakain tayo sa bisita.
pabang may dumating ay may makakakain man lang.
Meron pa doon, ang daming ano.
Para pag may dumating po ay... Ah, ito pa inay, oh, nay. Oh. Baka pala ay masasaka ko ito mamaya. Dahil malalaglag ito, ay pag ito nalaglag mamaya, baka maghangin mamayang gabi.
Hilaw pa naman yung iba.
Eh, kaya lang ipipiliin mo na yung hinog.
Ganito pong mamuti, diretso sa bibig. <laughs>
Eh, ba, yung dagta ng damit. Yan.
Ay, overripe na aring isang are.
Hindi, ganyan talaga yan.
Ito eh. Sarap. Ang tamis. Gusto ko pa.
Yan. Iipunin natin yung balat at marami po nang ihingi. Eh, Tita Eva, ano? Ah, narito na sa Pilipinas, ano?
Oo. Hello po, Tita Eva.
Ay, hello po. Tita Eva, happy, happy, happy birthday po.
Happy birthday po.
Tsaka po hello kay Tito Fidel at tsaka Tita Pilipina. At tsaka kay Tita May.
Si Tita May. Pauwi na si Tita May.
Yan, hello po. Mga pauwi na po sila. Si Tito Fidel ay masakit din ang tuhod.
Ay, tatay, si Tito ano pala? Si Tito Danilo Merlin. Batiin mo daw siya.
Ah, yan, hello po. Tito Danilo Marlin. Yan. Yung nasa Sariaya.
Taga ano yun? Taga si Tito Boy.
Si Tito ano nga ba nasa Sariaya?
Hello, Tito Boy.
Tito Boy.
Tsaka kay Tita. Ay, magaling na kaya si Tita.
Parang nasa Amerika na sila.
Sarap. Ang sarap.
<laughs>
Mauubos ko to ay.
Sa bisita, isusungkit pa tayo. <coughs>
Bayabas tatay. Walang bayabas.
Ay, wala na. Nung nakaraan linggo, nanlaglagan na. At wala nga nangunguha.
Ari nanay, meron pa rin din eh oh. Nay. Ari mabababa, dali ka. Yan.
At saka si Tito Reynaldo pala tatay.
Yan, Tito Reynaldo. Ito eh.
Torres. Reynaldo.
Tsaka yung nasa Lucena, sino nga ba si Tito? Sa Lucena City.
Si Tito Renan.
Oo.
Uy, si Tito Renan nga daw pala, Lanzone.
At tsaka mangustin.
Mm-mm.
Nanay oh. Papuputin natin kay Kambal. Toy, mahangin. Kapit.
Ay, Miko, pag ikay nadala ng hangin, ay awan sa iyaw.
Nay.
Ito ba? Ah, siya nga ano.
<laughs> Hindi mo pansin ano? Ay daanan ka ay. Ay, maraming hinog sa taas. Ari nanay, oh. Oh.
Ay, siya nga. Ay, teka yung bagpit ko.
Maano lang siya, hindi siya makinis. Oo. Hindi ito nagugluta. Ay. Ay, oh. Bilad sa araw siguro ito. Nay, ay. Kutis ano eh. Oh, ganun. Oh, nay.
May nakita pa akong isa pa. Paano ba tayo makakauwi na, re? Ay, ang dami ko nakikita.
Yung pa sa taas. Ayan, pwede mo akyatin. Kaya lang eh. Ayan. Ay, hindi ka talaga makakauwi. Eh. Paglipat mo sa kabila, ayan, dami doon sa lalabak.
Ay, hindi pwede yung mga aso.
Ito nanay, oh. Hinog.
Hindi alam ng bata ang gagawin.
Ang alin?
Doon sa mga tota.
Eh, hatid na muna kita pa uwi.
Oo. Balikan mo na lang si Miko.
Eh, sige. Hindi. Ayos na, Utoy. Baka yan, Utoy. Ano? Ano? Tara, tara, tara na. Oh, mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Nanay. Salamat po.